Mga idol at mga kababayan, kumpirmado na. Labindalawa units na worth of six hundred million U S dollar na mga F A fifty Block twenty sinisimulan ng bilhin para sa Philippine Air Force. Block twenty configuration pwedeng magdala ng mga long-range air-to-air missile at ng mas advanced na radar and communication system. Isang magandang balita para sa ating pambansang seguridad, ang Philippine Air Force ay muling magpapalakas sa kanilang hanay sa pamamagitan ng pagbili ng labindalawang bagong F A fifty Block twenty light attack aircraft mula South Korea. May estimated price ang project na nagkakahalaga ng six hundred million U S dollar, subalit hindi malinaw kung hiwalay ang pagbili ng mga missile, ammunition at spare parts para sa mga F A fifty jet. Sa video na ito ay mas palalalimin pa natin ang ating diskusyon patungkol sa mga F A fifty jet. Ano ang F A fifty Block twenty at bakit ito napili ng Pilipinas? Ang F A fifty Block twenty ay isang makabagong bersyon ng F A fifty Fighting Eagle, isang multi-role light attack aircraft na ginawa ng Korea Aerospace Industries, K A I. Mga upgrades ng F A fifty Block twenty. May mas advanced na radar system tulad ng Active Electronically Scanned Array, A E S A. May estimated range na mahigit one hundred kilometers. Mas mataas ang missile and bomb capacity tulad ng precision-guided missiles, bombs, at long-range air-to-air missiles. Mas advanced na avionics at self-defense systems. Ito ay katulad ng mga sumusunod. Advanced Flight Control Systems, ang aircraft na ito ay nilagyan ng digital fly-by-wire flight control system at head-up display, na nagpapahusay sa pagmamaniobra at kamalayan ng piloto. Integrated Mission Computer, nagbibigay ito ng centralized system para sa iba't ibang system ng F A fifty. Embedded Inertial Navigation System, Global Positioning System, I N S, G P S, tinitiyak nito ang tumpak na pag-navigate at pagpoposisyon sa panahon ng mga operasyon. Multimode Radar, ang F A fifty Block twenty ay inaasahang magkakaroon ng Active Electronically Scanned Array, A E S A, radar, tulad ng R T X Phantom Strike Radar, na nagpapahusay sa kakayahan sa pag-detect at pag-track ng mga target. Helmet-Mounted Display, ang Thales Scorpion Helmet-Mounted Display ay nagbibigay daan sa piloto na mabilis na ma-access ang mahalagang impormasyon at mag-target ng mga armas nang hindi inaalis ang paningin sa labas. Radar Warning Receiver, R W R, tinutulungan nito ang piloto na matukoy at maalerto sa mga paparating na banta mula sa radar-guided weapons. Countermeasure Dispensing System, C M D S, nagbibigay ito ng kakayahang magpakawala ng mga chaff at flare upang lituhin ang mga incoming missiles at protektahan ang aircraft.
Electronic Countermeasures, E C M, ang F A fifty Block twenty ay maaaring magdala ng mga E C M pods, tulad ng A L Q two zero zero K, upang aktibong hadlangan ang mga radar at missile systems ng kalaban. U H F, V H F radio, tinitiyak nito ang malinaw na komunikasyon sa iba't ibang frequency bands, mahalaga para sa koordinasyon sa pagitan ng mga unit. Tactical Data Link, Link labing-anim, pinapayagan nito ang real-time sharing ng impormasyon sa pagitan ng mga sasakyang panghimpapawid at command centers, na nagpapahusay sa situational awareness at koordinasyon sa misyon. Advanced Targeting Pod, ang Lockheed Martin Sniper Targeting Pod ay nagbibigay ng laser targeting at high-resolution imagery, na nagpapahusay sa kakayahan sa precision strikes. Bakit ang F A fifty ang napili ng Pilipinas? Subok na ang F A fifty Block ten na ginagamit na ng P A F. Cost-effective ito kumpara sa mas malalaking fighter jets. Mai-deploy agad ito sa mga misyon tulad ng close air support, maritime patrol, at air defense. Ang F A fifty Block twenty ay hindi lamang abot kaya, ito rin ay isang napakahusay na sagot sa mga pangangailangan ng Philippine Air Force sa kasalukuyan. Role ng second Fighter Squadron ng F A fifty Block twenty. Bakit kailangan ng second Squadron? Ang kasalukuyang F A fifty Fighter Squadron ay limitado lamang sa labindalawang aircraft. Kulang ito upang masaklo ang buong teritoryo ng Pilipinas, lalo na sa mga strategic areas tulad ng West Philippine Sea at Benham Rise. Layunin ng second Squadron, magkaroon ng mas malawak na operational coverage, magbigay ng rotation ng aircraft para sa maintenance at operasyon, palakasin ang kakayahan ng bansa sa air defense at quick response operations. Ang pagbuo ng ikalawang squadron ay magbibigay ng mas mabilis at mas maaasahang depensa laban sa anumang banta, panloob man o panlabas. Timeline ng delivery at deployment. Delivery schedule. Ayon sa ulat, maaaring simulan ng delivery sa loob ng susunod na dalawang taon. Inaasahan na makukumpleto ang labindalawang aircraft bago matapos ang taong dalawang libo't tatlumpu. Deployment. Unang ipapadala ang mga aircraft sa Basa Air Base, Pampanga, para sa pagsasanay at maintenance. Ilalagay ang ilan sa strategic airbases sa Visayas at Mindanao. Ang F A fifty Block twenty ay magiging operational sa tamang panahon upang tugunan ang mga pangangailangan ng ating Air Force. Ano ang kahalagahan nito sa Pilipinas? Sa pagbili ng F A fifty Block twenty, ang Philippine Air Force ay magiging mas handa sa pagharap sa mga banta. Magkakaroon tayo ng mas modernong hukbong panghimpapawid na kaya ng tumugon sa anumang sitwasyon, mula sa combat missions hanggang sa disaster response. Ito rin ay simbolo ng patuloy na paglago ng ating military capability sa ilalim ng modernization program.
Ang desisyong ito ay isang mahalagang hakbang tungo sa mas ligtas, mas maunlad, at mas malayang Pilipinas. Huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe para sa mas marami pang balita tungkol sa ating defense updates. Mag-iwan din ng inyong opinyon sa comment section tungkol sa pagbili ng F A fifty Block twenty aircraft. Ano ang masasabi ninyo dito? Salamat at hanggang sa susunod.